Ayun. Maayong buntag sa tanan, no? Maayong buntag sa tanang mga Bisayang dagko, no? Ah, pila ka adlaw pod nga wa tay ah, nga i-vlog, no? Kasi murag pabalik-balik lang ang mga issue, yung mga topic. So dito, ito nga kay Alice Go, ah, Guo, Alice Guo, Alice Go, no? Ah, kung tutuusin paulit-ulit lang. Pero ang stand ko nga dito, no, kung matandaan niyo nung ako'y, ah, kung blinag ko ito, ay, ah, sabi ko nga, eh, kung Pilipina siya, ah, at naging mayor, ah, at yung mga tao naging, ah, naging, ah, maraming humanga sa kanya at bum- bumoto sa kanya. So, ang sabi ko nga, ang stand ko nga is, ah, wag naman nating ipagpalit yung, ah, ah, pag, ah, pagsuporta natin sa kanya, yung paghanga natin sa kanya at naging mayor siya. Pero kung siya'y nagkamali, ah, sabi ko nga yung taga Bamban Tarlac na yan ay, ah, wag niyong, ah, ikum, wag niyong i kumbaga kumu kumu sinuportahan niyo, eh, ipagtatanggol niyo na at, ah, isawalang bahala niyo yung kanyang pagkakamali naman tungkol doon sa POGO. So yun ang stand ko, ano. Pero ito, lalong lumala, no? <laughs> Lalong lumala. Pero bago tayo maging, ah, patuloy, ha, yung mga hindi pa naka-subscribe diyan, mga paki-subscribe, no? At, ah, siyempre binati ko yung mga kabisayaan nato, yung mga Bisayang dagko, no? Maayong adlaw sa inyong tanan. Ah, batiin din natin siyempre yung mga nasa Katagalugan. So, magandang araw sa lahat ng mga, ah, nasa Luzon at sa buong Pilipinas na, no? So, ito na nga, balik na tayo, ano? Ah, matapos itong kay, ah, ay, ah, tawag nito, itong kay Go, no, sa usapin nung kay Alice Guo, na marami nang nakaladkad na mga, andyan yung P S A, napunta na sa, nakaladkad na rin sila, immigration, nakaladkad na rin, tapos yung pati yung, ah, yung mga sa usapin ng lupa, nakaladkad na rin kasi bakit nagkabili ito ng lupa. So, ang gusto ko lang, ah, ibang banggitin sa inyo na itong, ah, si Alice Guo ay talagang lumabas na yung, ah, problema niyang malaki, no? Ayan, ayan, natakpan ako. So itago ko na lang pagmumukha ko. <laughs> So ito na nga, ano, sa ang, ang dati kong stand sa kanya is, ah, maaring Pinoy nga siya dahil, ah, naumpisa nagsasabi siya na yung kanyang ina ay si Amelia Leal ba yun o sino yun, yung Leal ang apelyido at ginagamit niya yung Leal na yun. So, Ang sabi ko nga, ang stand ko nung umpisa is, ah, maaaring Pilipina siya, pero, ah, kung nagkasala siya dito sa POGO, eh, wala tayong magawa kung hindi, ah, ah, kasuhan siya at, ah, hanggang sa dulo. Kung matanggal siya sa pagka-mayor, ah, hindi tayo, ah, mag-ano diyan, kumbaga, ah, dapat sana umasa tayo o, ah, sumunod tayo sa batas. Dahil yun naman talaga palagi ang gusto nating mangyari. No, no one's above the law. So, ito na, no, sa N B I lumabas na na itong si Guo Huaping na nakuha ng, ah, komite nila Risa Hontiveros at ni, ah, Win Gatchalian sa kanilang, ah, pagpupursige, pagkuha ng iba't ibang dokumento dito kay, ah, Guo Huaping o kay Alice Guo, lumabas ito, binigay ito ng National Bureau of Investigation o N B I. Sa makatuwid, nung lumabas itong, ah, si Guo Huaping na ito, ang fingerprints nito ay, ah, kinumpara naman sa fingerprints ni Alice Guo, no? So itong si Mayora, <laughs> lumalabas sa kanilang, ah, pag-aaral na talagang, ah, iisa, ah, kung sa Bisaya, ninggawa sa ilang, ah, investigasyon, pareho ang duha ka nilalang, duha ka tawo, ah, si Guo, Guo Huaping ug si Alice Guo ay iisa, ay usa lang ka tawo, no? So mao na ni problema ron. <laughs> Ito na yung problema ngayon kasi nga, ah, bukod sa nagkaroon siya ng mga kalukuhan o mayroon o kasabwat siya sa mga nag-operate ng POGO diyan sa Bamban, na kung saan yung iba niyang mga kasosyo ay mga wanted pa at ngayon ay nakakulong sa Singapore, no? Dahil sa mga kasong money laundering. At nadagdagan pa yung mga nahuhuli diyan sa na nagtatago dito sa may bandang Clark, yung nababalitang Puntana Puntana Resort o Puntana Hotel ba yan? So, panibago, another, uh, uh, another, uh, evidence or facts na naman na ito talagang si Alice Guo ay, uh, hindi na siya makakaatras sa nangyayari diyan sa POGO. Ngayon tayo naman bilang, uh, simpleng mamamayan, ah, bagamat, ah, nabiktima tayo na lalo na yung mga taga Bamban Tarlac, no, sana kayo ay maintindihan ninyo na ang, ah, ah, pagpapatupad ng batas ay talagang, ah, minsan masakit, no? Pero, ah, dahil, ah, yun ang batas, ay sundin natin. Ngayon, Ang isang problema pa nga baka matulad ito kina Bantag, kina Quiboloy, kina, ah, Teves na ang bagal, ang bagal ng, ah, paghuli. Dahil ang pagkakaalam ko, ang pagkakaalam natin, ah, siyempre yung mga tulad nung kasong 'yan, POGO, tapos yung pagka-mayor niya, may mga prosesong dadaanan, 'no? May mga proseso pa kailangan patunayan mo muna sa, ah, korte na siya ay talagang may probable cause, yung kanyang pagkakasala ay talagang may sapat na mga ebidensya. After that, tsaka pa lang siya, ah, i-isyuhan ng, ah, warrant of arrest, 'no? Tsaka pa lang siya iisyuhan ng warrant of arrest. Ngayon, ang pinoproblema nating malaki, paano kung matulad ito kina Teves na malaman-laman natin, panay ang sabi ng abogado na nandyan lang, nandyan lang si Teves, ano, handang humarap, tulad kay ano, yung si Topacio na abogado ni Teves, yun ang pinagsasabi, di ba? Pero nung lumabas na yung, ah, mananda-, andam-, mandamiento de arresto, wala na, nakatakas na yung animal. <laughs> Ah, so, ang isa sa magandang balita ay itong sinabi ni, ah, dating Department of Justice, ah, Secretary, ah, De Lima, Leila De Lima. So may, may ano, may bagong, ah, development na pwedeng mangyari, ano. So paparinig ko lang sa inyo, ipapakita ko lang sa inyo.
Si suspended Bamban Mayor Alice Guo kahit walang arrest warrant ayon kay dating Senadora Leila de Lima. Pinag-aaralan naman ng COMELEC na maghain ng kasong kriminal dahil sa pagsisinungaling ni Guo noong tumakbo siya sa pagkaalkalde. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa public market ng Bamban sa Tarlac, kapansin-pansin ang mga nakasabit na poster ng pagsuporta kay Mayor Alice Guo. Ayon sa ilang nagtitinda, patuloy nilang susuportahan ng kanilang alkalde sa kabila ng mga ipinupukol sa kanyang issue. Pero aminado ang ilan sa kanila na hindi nila inaasahan ang inilabas na report ng National Bureau of Investigation o N B I, kung saan nagtutugma ang fingerprint ni Mayor Guo at ng Chinese national na si Guo Hua Ping.
Nagulat po kami na
Go up.
ganun pala siya. Isa pala siyang Chinese talaga. Hindi man po kami nagamit.
Sabi po nila, bakit daw inano yung di taga rito ibinoto, hindi naman kababayan dito. <laughs>
Yun. Ah, ito.
Niya ito sa seryosong mga paglabag sa visa condition. Pwede rin daw ikulong
Yan. Ang sinasabi lang diyan, ah, mas, mas tama yung sinasabi ni, ah, Madam Leila de Lima na Parang tayo, kung tayo ay pumunta sa ibang bansa, tapos nagkaproblema yung ating, ah, visa, ay ora mismo, pwede kang damputin ng, ah, immigration doon. Ito yung sinasabi ni ano, ni Leila de Lima na kung yung mga pagkakasala niya sa Comelec, pagkakamali niya doon sa pagtakbo niya, nag, nag, ah, nagkunyari siya na Pilipino pero hindi pala Pilipino, bago siya matanggal bilang mayor, marami mo, marami pang proseso at, ah, ombudsman o Sandiganbayan pa yata yung gagawa niyan kung alin man sa dalawa, bago siya masibak o matanggal. Dito naman sa usapin ng Pugo, ah, bagamat may mga ebidensya na, kakain din ng oras yan para, ah, makapagsagawa sila ng, ah, ah, desisyon na sapat na yung mga ebidensya at, ah, maglalabas na ng warrant of arrest. Sa makatuwid, yung dalawang yun, yung kanyang pagkakasala sa Comelec at yung pagkakasala sa Pugo ay, ah, kakain muna ng buwan, isa, dalawang buwan bago magaganap. So ang pinapangambahan natin ay eh, baka bigla itong, ah, makatakas, no? Tulad nung nangyay-, nangyayari kina Quiboloy, kina, ah, Teves, kina Bantag na bigla lang nawala. So itong sinabi ni Madam Leila de Lima na gamitin yung immigration law, ha? May tama din naman to, no? Para sa akin, one hundred percent dapat itong gamitin, ha? Paging, <laughs> paging, uh, immigration uh, bureau, no? Kayo ay, uh, may mandato para humuli sa sino mang taong, uh, uh, ginamit yung visa na ibinigay ninyo sa kakaiba, sa hindi legal na, sa hindi, uh, matatawag nating hindi angkop doon sa kanyang, uh, mga karapatan bilang humawak sa isang visa. Ha? Ang ibig kong sabihin, ah, kung may visa ka, tourist visa, kunyari, no? Hanggang ano ka lang, may, may, may limitasyon yung panahon ng pag-stay mo at, ah, sasabihin mo lahat kung saan ka pupunta, tapos magpapakita ka ng mga, ah, balikan mong, ah, paglipad, pagpunta at pag-alis, tapos yun, may pera ka ipapakita, yun. So, kung ang visa mo naman ay, ah, negosyante, ay hindi ko na alam kung mayroong anong mga kaakibat ng mga patakaran, pero wala yata doon sa anumang mga visa para sa dayuhan na magkaroon ka ng, ah, mga lupain. So yung pagbili niya, pagkakaroon niya ng mga lupain, pagkakaroon niya ng mga ari-arian, siyang nagmamay-ari mismo, bawal na yon. Yun ang bawal doon. Kaya Bukod yan sa, ah, mayroon siyang ginawa para makakuha ng kung ano-anong, ah, passport, pasaporte, tapos nilabag niya yung mga, ah, mandamiento, yung mga kautusan bago ka makakuha ng visa, yun ang dapat gamitin ng Bureau of Immigration, no? Bawal yun, yung ang visa mo lang dapat ay pang turista lang o pang negosyante lang, pero may kaakibat yun na dapat hindi ka magmamay-ari ng higit sa kwarenta porsyento or kung ano man yung batas na yun, no? So, yun ang malaking bawal doon. Kaya itong, ah, immigration, pwede itong manghuli, pwedeng hulihin si Alice Guo sa kasalanang, ah, paglabag doon sa mga alituntunin ng, ah, pagiging visa holder niya. Ha? Yung ibinigay ng, ah, immigration na visa sa kanya ay kanya itong nilabag o gumawa siya ng sobra-sobra o labis-labis batay sa dapat lang na, ah, karapatan niya. Habang tayo, pag tayo ang mapunta sa mga ibang bansa, ay ganun din naman ang mangyayari sa atin. Pag, ah, ang visa mo ay nag-expired o kaya kung ano man yung sinulat doon na hindi mo sinunod, ay pwede kang hulihin ng immigration. Ilalagay ka sa kanilang, ah, ah, parang kan-, kanlungan o sa kanilang holding area bago ka i-deport. So, ito yung bagong development, no? Ito ang mas maganda na sana gawin na ng immigration para ma-hold na itong si Alice Guo at hindi na makawala pa sa, ah, ating bansa. Ha? Yun lang at maraming salamat mga kaibigan, no? Ako, ah, nanatili sana doon sa usapin na kung siya man ay Pilipino, ah, hindi pa rin natin siya dapat, ah, hindi pa rin natin siya dapat, ah, pagbigyan kung siya naman ay nagkasala sa ating, ah, ah, batas tulad ng pagkaka-involve niya sa Pogo. Pero ito, nagdoble-doble na, nagpatong-patong na. Bukod sa pagkakasala sa Pogo, may pagkakasala din siya sa kanyang visa, na hawak na visa, at may mga karagdagan pang pagkakasala batay doon sa birth certificate niya na may ginamit sila ibang mga tao. Nako, problemang malaki yan. Yun lang mga kaibigan at, ah, mga kauban, no? Gusto lang nato nga mahibaw-an sa uban nga naay bag-ong naay paagi para ma pansamantala ma-hold na siya o malagay siya sa isang, ah, safety house, <laughs> hindi safety house, malagay siya sa isang sa, sa isa sa mga ahensya ng gobyerno at masisiguro na hindi siya mawala, hindi siya tatakas, Hindi siya maglalaho na parang tulad kina Bantag, tulad kina Teves at tulad ni Quiboloy. Okey, maayong buntag, maayong magandang hapon, magandang, ah, araw sa ating lahat. Ingat tayo at, ah, ipagpatuloy natin na suportahan kung ano man yung, ah, naaayon sa ating batas at makakabuti sa ating bansa.